Kaibigan, napansin mo ba na noong bata pa tayo, napakalaki ng mga pangarap natin? Gusto nating maging astronaut, president, artista o inventor. Pero habang tumatanda tayo, parang lumiliit ang mga pangarap natin. Bakit? Kasi natatakot tayong mangarap ng malaki. Pero ito ang totoo. Sa malalaking pangarap ang nagsisimula ang mga dakilang bagay. Pag-usapan natin kung bakit napakalakas ng kapangyarihan ng malalaking pangarap. Kapag malaki ang pangarap mo, binibigyan ka nito ng direksyon. Sabi nga ni Oprah Winfrey, "The biggest adventure you can take is to live the life of your dreams." Ang pangarap mo ay parang mapa na nagsasabi kung saan mo gustong makarating. Mas malaki ang pangarap, mas malayo ang mararating mo. At sabi naman ni Harriet Tubman, "Every great dream begins with a dreamer. Always remember, you have within you the strength, the patience, and the passion to reach for the stars to change the world." Ang lakas, tiyaga, at puso mo ang nagpapagana sa pangarap mo. Mas malaki ang pangarap, mas malaki rin ang effort na dapat mong ibigay para magkatotoo lahat yan. At sabi rin ni Walt Disney, ang nagtatag ng Disney, "All our dreams can come true if we have the courage to pursue them." Hindi sapat na mangarap lang. Kailangan din ng lakas ng loob para habulin ang mga pangarap. Kailangan mong maniwala muna sa sarili mo na kung ano ang ipinangarap mo, na kung tatapatan mong ng tamang trabaho ay mangyayari. Oo, mahirap, maraming pagsubok at pagkabigo. Pero bawat hakbang na gagawin mo, kahit mahirap, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa pangarap mo. Tandaan mo, kaibigan, walang madali sa mundo. Pero kung unti-unti mong ihahakbang ang paa mo sa destinasyon na gusto mo, basta't huwag ka lamang tumigil, ay tiyak na mararating mo rin. Kahit gaano kalayo pa yan. Kaya't kaibigan, heto ang hamon ko sa'yo. Isulat mo ang pinakamalaki mong pangarap, kahit parang napaka-imposible ito ngayon. Isulat mo rin ang isang maliit na hakbang na pwede mo itong simulan na ngayon. At simulan mo na. Tandaan, ang lakas ng malalaking pangarap ay nasa paniniwalang kaya mo itong makamit. Huwag kang magsettle sa maliit. Malaki ang kaya mong marating, mangarap ka ng malaki at simulan mo na. Huwag kang matakot mangarap. Matakot ka kung wala kang pangarap sa buhay mo. Kung na-inspire ka, i-like mo na, i-share sa mga friends mong kailangan ng mensaheng ito at mag-subscribe ka na. Laban lang, kita-kits sa susunod.